seven eleven libring sa kai uh, dali seven uh, eleven yun o oh. uh, libring sa kai ng lupaw ng paano kung sa Isabela pupunta <laughs> ah, Isabela sa kan sa pwede po bang kamanaton ba ganon eh Ah, dito lang po within na uh, within, lup lupaw uh within lupaw lang po. Ayun, uh, lupao lupaw lang po. Libreng sakay. Yeah. Libreng sakay dito sa Doña Juana papuntang 7-Eleven Ako kami sa Doña Juana Choco Mga sasakay dito papuntang 7-Eleven Libreng sakay uh, 7-Eleven! Libreng sakay! Oh, uh, Dali! Uh, 7-Eleven! Uh, punta kayo! Dali! Sige! Uh, Tara na! Tara na ka na! Libreng sakay! 7-Eleven! 7-Eleven! Sinang pupuntang 7-Eleven? Uh, dali! Sakay kayo! Sige! Okay. Kevin. Sige na, sakay na kayo. Oh, Kevin. Eleven? Seven Eleven. Lana, Seven Eleven. Libreng sakay. Libreng sakay Seven Lana, Lana ngabol ka, Otoy. Sakay ka Seven saya eleven binihle na, paikar <laughs> na oh ito sila libreng sa kayo saya uh, eleven binihle <laughs> eh libreng sa kay <laughs> dispatcher ako ngayon. dispatcher ala yung kung ala yung kung ala yung kung ala yung na sila. Na sila. Ah. Oh. Ayan, nandito na kami. Nakababa na. Oh. Ayan, andito, andito. Hey, tara.